So yan, magandang hapon mga ka-update. Dito tayo ngayon sa napakagandang venue at pag-usapan natin yung matagal nang inaasam ng marami. Lalong-lalo na yung mga DDS na kinakantyawan yung Pangulo dahil sa pangako niya na 20 per kilo yung bigas, hindi daw natutupad. Welcome to Romae's Update Channel! So ngayon, balitang-balita na mga ka-update na sisimulan na ni Pangulong Bongbong Marcos yung pagbibinta ng bigas sa halagang 20 pesos per kilo. So ano kaya magiging reaksyon ng mga DDS dito? Pero alam naman natin na hindi yan sila nauubusan ng issue. Sasabihin lang naman nila yan ay dahil pa eleksyon kaya gagawin. Pero pinakita naman ni Pangulong Bongbong, di ba, na yung presyo ng bigas ngayon ay pinakamataas na yung 45. At yung Kadiwa niya ay matagal nang nagbibinta ng 29 per kilo ng bigas. At maging dito sa aming lalawigan, at talagang naisagawa na yan. Marami nang nakinabang at patuloy na ginagawa. Kaya sana yung mga hindi makapaghintay at puro kantyaw kay BBM, wag bumili. Medyo mahiya naman. <laughs> Biro lang. Pero para naman yan sa lahat at alam naman natin yung Pangulo na wala yang pinipili. So, masabi matagal, no? Matagal na tupad within 3 years. Pero kung atin ngang babalikan at titignan, mahirap kasi hindi nga naintindi ng nakaraang administrasyon yung patungkol sa agriculture, yung napabayaan yung mga magsasaka. Hindi kagaya ngayon na simula pag-upo ni PBBM ay binigyan niya na ng pansin yung mga magsasaka. Binibigyan ng libreng mga traktura, na mga kagamitan para sa pagsasaka. So saksi ako dyan dahil nung dito sa aming lalawigan ay talagang nangyari po yan, no? Maraming pinamigay ng mga kagamitan para sa mga magsasaka at hindi lang po sa mga magsasaka, pati na rin po sa mga mangingisda. Binigyan ng mga bangka, makina, no? Hindi na lang kwento yan eh. Yun lang nga, hindi matanggap ng mga anti-BBM, no? Sinasabi nila wala pa rin daw nagagawa si PBBM ng pangmatagalang programa o proyekto, pero sa katotohanan marami nang natutulungan si PBBM, no? Kaya sana naman nga hinintay lang, no, ng mga anti-BBM, sabihin na natin, hinintay na matapos yung termino ng Pangulo, saka sila magsabi ng mga negatibo, no? Kasi sa ngayon talagang kahit sino ay mangangapa dahil siyempre bago pa lang nakaraan. So yung kanyang programa ay bago pa lang sinisimulan, no? Ay yung gusto naman ng nakaraang administrasyon, kaya sinasabing nagalit sa kanya yung nakaraang administrasyon kasi hindi pinagpatuloy yung kanyang mga programa, no? Na kung titignan natin, hindi naman naka-align doon sa nais ng ating Pangulo. Kaya sana pinagbigyan lang para makita talaga kung ano, walang magagawa, no? Pero sa ngayon ay nagiging sampal na ito sapagkat ayan, nakikita na talagang gumagawa yung ating Pangulo. Okay, so marahil may magsasabi naman dito, magko-comment na bayaran ako ni Pangulong Bongbong na <laughs> wala po akong koneksyon sa kanya, hindi ako kilala, no? Isang maliit na vlogger lang. Pero yun nga, nakikita natin, nang una ano siya, tahimik, pero gumagawa. Hindi siya yung showy na kapag ginawa niya ay idadaldal kaagad sa media. Hindi kagaya ng iba dyan na puro lang media yung kanyang panlaban. Magpapa press conference tapos titirahin yung gobyerno, samantalang siya rin ay taga-gobyerno. Inaasahan, binoto ng taong bayan para gumawa na ikabubuti ng mamamayan at higit sa lahat yung mapabuti yung bansa. So ayan, hintayin natin yung pamamahagi. Uunahin daw ni PBBM sa ano, Visayas region, no? Sa Kabisayaan yung pagbibinta ng 20 per kilo ng bigas.
Inanunsyo kahapon ng Department of Agriculture na magsisimula na silang magbenta ng bigas sa halagang 20 pesos kada kilo. At una itong maipapatupad sa Visayas. Napili ang Visayas bilang pilot area dahil marami nangangailangan dito at may sapat na stock ang NFA sa nasabing area. Hanggang 10 kilo ng bigas kada linggo ang pwedeng bilhin ng mga beneficiary household o katumbas ng 40 kilos bawat buwan. Nagbigay na rin ng direktiba ang Pangulo para palawigin ang programa hanggang 2028.
Okay? So salamat po sa mga nakagusto ng ating vlog. Paki-like na lang po at paki-share na din. At pa-subscribe na rin po sa aming maliit na channel. Sa hindi naman po nakagusto ng ating content na to, pasensya na po. Okay? So muli, maraming maraming salamat sa panonood at suporta. Glory to our Lord Jesus Christ and God bless po sa ating lahat.